Welcome back sa ating YouTube channel at mayroon tayong mga makakasama. Ayan, si Kuya Norbert. Ayan. At syempre kasama din natin si Kuya Ryan. Ayan, dumayo kami dito sa Kawit at eto si Kuya Russell. At yung kapatid niya si Kuya Reynold, si Prince Anton at si Dan. Ayan, napakalupit mamana niyan mga ka-intro. At kasama natin si Ken Spearfishing. Kayo na po ang bahalang mag-subscribe sa kanilang channel mga ka-intro. At syempre kay Try T V, ayan mga ka-intro.
At nandito na tayo sa spot mga ka-intro at shoutout muna tayo sa mga kasama natin kay Kuya Ryan, ayan. At kay Kuya Russell, ayan oh, mga ka-intro. At kasama din natin si Prince Anton, ang S G Maker ng Buenavista, ayan. At kay Boss Dan, at kay Ken, ayan, ayos. At kay Try T V nandun sa una. Ah, sana ay makarami tayong mahuli dito sa ating spot mga ka-intro. At ang unang nagpakita sa atin mga ka-intro ay isang manitis agad. Ayan, nandun sa may lusay mga ka-intro. Ayos, napakaamo talaga ng ganitong mga isda kapag gabi. Nandun lang talaga sa kanilang pwesto, hindi man lang nag-aalis. Huwag mo lang talagang galawin mga ka-intro. At bubugit yan kapag nagalaw mo. Ayos, may pang-ulam na agad tayong manitis. At dito ay may nakita tayong isda sa may butas. Awan ko anong isda ito. Ayun, syempre pinana ko agad. Baka kasi pumasok pa dun sa butas. Ayun. Di ko alam kung anong isda ito mga ka-intro. Parang kapamilya ito nung itiman o yung labahita kung tawagin dito sa amin mga ka-intro. Ayan, napakaganda ng corals dito sa ating spot dito sa Kawit. Kaso ay konti lang talaga yung labas ng isda mga ka-intro. At ang next target natin, ayan, isang danggit. Ayan, napakalaki nito mga ka-intro. Sana tamain natin. At ayun, sablay nga mga ka-intro. Napakailap naman ng danggit na yun. At ang next target natin ay isang dalagang bukid. Ayun, sapul. Akala ko na secure ko na mga ka-intro. Pero nung binalikan ko, nako, nakawala pala mga ka-intro. Sayang din yun, malaki-laki pa naman. At dito ay may nakita tayong bagulan. Ayun, katabi lang, katabi lang ni Try T V, hindi napansin.
Ay, anong sayang nun mga ka-intro. Buti na lamang at napansin agad natin nung pagkatubog natin ay nagakaway-kaway yung kanyang palikpik. At ayun, pinaslaita na lamang tayo ni Try T V nung napana natin yung bagulan. Nako, sayang din yun. Better luck next time na lang mga ka-intro kay Try T V. Ayan, ayos. Napakalaki din ito. Siguro ay nasa isang kilo ito mga ka-intro. Ayos. Meron na tayong pangbenta kahit ito lang ang ating ibenta ay solve na solve na ito mga ka-intro. Ang kilo sa amin dito nito ay one eighty lang mga ka-intro kasi may bao-bao daw dun sa ibabaw ng bato kaya medyo mura. Yun daw ay mabigat pero kasama na dapat sa timbang yun. At mahirap ding makahuli ng ganito. Sumpungan lang kapag nakakita ka ng mga bagulan. At ngayong mga September ay maglalabasan na naman ito dahil taglamig na at magiging season na naman nila yon mga ka-intro. At sana ay hindi lang itong bagulan na itong ating mahuli. Ayan. At ang next target mga ka-intro, ayan, hinahanap pa natin. At ayun, nakita ko. Yun, nakatago sa bato. Yun, manitis. Ayun, ayos. Malaki-laki ito mga ka-intro kaya agad nating pinana. Pero hindi lumubog yung sima natin. Pero na stone shot naman natin. Okay na okay na to. Secure na mga ka-intro. Ayan no. Ayos, malaki-laki to. At sana ay makarami pa tayong mahuli at para marami tayong maiuwi. Dahil malayo-layo din yung ating dinayo mga ka-intro dito sa Barangay Bahi hanggang Kawit ang aming nilangoy. Ayan, medyo konti nga lang yung labas ng isda mga ka-intro kaya medyo konti yung ating huli. At dito ay may nakita tayong pugita. Ayun, yung pugita. Ang sarap talagang damputin ito mga ka-intro. Ayan, hindi natin mabidyohan ng maayos kasi nahihirapan akong magpatay kasi hawak ko yung flashlight at yung aking pana mga ka-intro. Kaya ayan, binibidyohan ko lang ng uh, uh, ganyan kasi nagpa, nagpapandikit siya. Kaya winawasiwas ko ng ganyan. Ayun, ayos. May pugita tayong nahuli. At meron na naman tayong nakitang pugita na naman mga ka-intro. Ayan oh. Napakaganda talagang lumangoy nito o gumapang. Ayan oh. Mm, sarap damputin mga ka-intro. Ayan oh. Malaki-laki din ito mga ka-intro. Ayos. Kapag talaga naglalabasan ng pugita ay napakarami at napakagaganda nilang hulihin kasi dati kasi pinapana ko lamang ito. Ngayon ay dinadampot ko na kasi takot ako dati dyan mga ka-intro. At ang next target ay isang danggit. Ayan oh. Nagpapahabol pa pero tatimingan natin ang magandang pwesto at ayun. Nadali natin mga ka-intro. Ito na yung ating last na nahuli mga ka-intro.
At ayan, nakauwi na tayo mga ka-intro. At eto lang yung ating mga nahuli ngayon kasi medyo madalang yung labas ng isda. At ayan yung mga nahuli natin. At medyo malabo-labo yung tubig kaya mahirap ding makakita dun sa ibabaw.
Init lang.
Ah, kailangan mo talagang sumisid para makakita ka ng papanain mo dun sa ilalim. Maraming salamat po pala sa mga patuloy na sumusuporta ng aking YouTube channel at sa mga solid viewers at mga silent viewers.
Hindi na po nakikita yun.
At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe para maging updated ka sa mga video ko na i-upload mga ka-intro.
Mga isang isdang liliit. Yan. Oh.
Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta.
Ulan.
Mag-iingat po kayo palagi and stay a good health and God bless po.
Ulan.